Oy, negra!
Hi guys, so tapos na namin guys yung bracket na inilagay namin doon sa ano, pinakasapin.
Oy, negra!
At inabot na kami ng gantong oras guys, gabi na. Ayan o, kinakabit na lang yung gulong. Okay na, na-welding ko. Ayan na guys, oh. So okay na guys, at natapos din namin. Ang hirap.
Saan ka winil sa chassis?
Ha? Oo. Di, doon sa bungo din. Doon, oh.
Ah, doon sa tubo na no.
Doon sa tubo din, naka-welding lang.
Sa dinugtong.
Oh, yung kalahati, yung maliit doon sa dulo. Dito kasi sa may ilalim, may shock kasi dito eh. May shock. Kaya hindi makakatagos doon yung ano eh, tukod. Winelding ko na lang doon. Ang hirap lang suotin doon sa ilalim. Kaya dito, maganda ang welding dito. Doon sa kabila, hindi kasi nung maganda. Oo, pero may welding naman na okay naman, hindi naman basta-basta ano yun. May harang kasi ng ano yun eh.
Maganda sana napasadahan din sa ayun.
Oo, napasadahan ko naman. Kaya lang hindi full weld talaga. May mga ispat-ispat na ganun lang.
Spot spot.
Di kagaya dito talagang naka full weld siya.
Full wheel siya.
Yung kabila kasi ano, dukutin eh.
Lupot.
Ang daming ano, ang daming nakaharang, may shock, tapos may ano tambutso, yung sa ano pa, full pillar pa.
Harang.
Kaya hindi makapunta ron. Kailangan talaga niya ng ano, 'di ba, yung pag umangat ka ng ganyan, malalim yung oo, malalim, oo, merong sampahan na ganun para kung sakali makakatayo ka dun, mabuilding mo.
Ilalim ano, yung sa may
Ah, wala pa naman si Kuya Jun eh. Saka na siguro.
dapat may ano, rampahan.
Oo. Meron pa dapat.
Kailan ako naglalaro ng ganyan? Okay, sunod. Okay na, legend na. Eh? Ano, titik agad.
Ay, kabit mo na yung upuan. Ay, yung gulong.
Doon, andun yung doon ay.
Ito to. Yung sa reserba.
Hindi, yung gulo.
So yun guys, hanggang dito na lang. God bless you all. At ano, mag-iipis na kami ng gamit.
Ah! Diyan pasaporte.
Yung pasaporte.
Pag ganito to na.
Kahit ano.
Kahit ano.
Pero pa lang yan.
Nakakalayas na rin sa baka.
Ayan guys. Inabot na kami ng gabi. Yan, madilim-dilim na guys. So, yan. Wait lang, magkano kulang mo iha? 1,000. Wait lang. Ang mga problema asawa ko, ayan. 1K ba? 1K. Wait lang.
May dala ako pa.
Dala ka. Hanggang dito na lang. God bless you all.